Tara, magulay tayo. May kalabasa at saka yung bawang sibuyas. Gigisa ko yan. Ayan, okra, talong, at saka kunting ampalaya lang. Oh. Ganyan lang gulay na yan. Ang mahal ng gulay ngayon. Kaya gisa na tayo. Mag-i-slice na si MaPa Cooking. Yan na yung sili natin. Mayroon na rin. Ito yung sili natin. Pero gusto ko sa pakbet may saluyot. Mahilig ako sa saluyot eh. Gigisa ni MaPa Cooking yung ating kalabasa mamaya. Sasabay natin yan sa sitaw. May bagoong yan. May ready to bagoong na ako na ginisa. Kaya ilalagay ko na lang. Mag-slice muna si MaPa Cooking. Maglagay na tayo ng oil. Mainit na yung ating mantika. Sobrang init na ito yung ating bawang. Ilagay na natin yung ating sibuyas. Yung ating kamatis. May ginisa na akong bagoong. Lalagay ko na lang isang kutsara. Yung bagoong alamang. Gawa ni MaPa Cooking yan. Ang sarap ng ating gawang bagoong. Ayan. Lalagay na natin yung ating kalabasa at saka yung ating sitaw. Ayan, nagmamadali na na si MaPa Cooking magluto at may prito tayong isda. Mamaya lalagay natin. Yung isda. Isang baso lang siguro na water lalagay natin. Diba? Ang sarap na may gulay na tayo. Tapos sasabayan natin mamaya ng manok. Lalagyan natin ng Hans pork and beans lang. Gisa lang na ganon. Napakasarap. Yung ating pakbet, ganito lang. Masarap na. Mm. Tignan mo. May lasa na kaagad. O lalagay na natin yung bangus habang kinukuluan, mapakuluan na. Tatakipan natin maya. So, yung pantakip ni MaPa Cooking hindi nakaready. Wala nang takip-takip. Slice muna ako. Ako na muna. O, lalagay na natin yung okra at saka talong magkasama na. At saka yung ating sili. Sili natin sa piraso lang. Mm, takipan natin. Para lagay na natin sa huli yung ating Lalagay natin yung ating saluyot, saka yung ating ampalaya. Okay pa na. Okay na yung ating pakbet. Antayin ko na lang. So, lalagyan natin ng konting asin na kasi meron na tayo pampaalat kanina. Konti lang talaga yung asin. Siyempre, budburan natin ng magic sarap. Konti lang. Okay na yan. Mm. Okay na yung ating pakbet. Like and subscribe. Thank you for watching.